Alam mo ba kung ano ang mangyayari kapag ang isang pet na iguana ay makawala sa kalikasan? Sa Florida, naging malaking problema ang mga iguanang ito na dati pets lang, pero ngayon ay tila mga mini-dinosaur na gumagala at sumisira sa mga bakuran at infrastruktura. Hindi sila native sa lugar, pero dahil sa pet trade, mabilis silang dumami, lalo na sa South Florida. Hindi lang sila dumami, naging headache pa sila. Naghuhukay sila na nagiging sanhi ng pagkasira ng mga sidewalk, seawall at mga bakuran. Bukod pa rito, ang mga halaman sa mga hardin, ubos din. Ang kanilang mga droppings naman ay posibleng magdala ng sakit tulad ng salmonella. Kaya naman, naghanap ng paraan ang mga autoridad at ginawang legal sa Florida na hulihin o puksain ang mga iguanang ito basta sa makataong paraan. Kahit na mukhang astig silang pagmasdan na naglalambitin sa mga puno, hindi maikakaila ang laki ng pinsala nila sa kapaligiran at infrastruktura. Ikaw, ano ang gagawin mo kung sakaling sa bakuran mo ito dumami?